So hello guys, it's me again, Boss TV. So for today's video ay sasabihin ko naman sa inyo kung ano ba yung mga legit agency na pwede nyong applyan papunta dito sa Taiwan. So marami din kasi nagtatanong sa akin guys na ano daw ba yung mga agency na mas magandang applyan na mas mabilis magpaalis. Sa video na to ay sasabihin ko sa inyo kung ano ba yung mga agency na in-applyan ko noon. So kung ready na kayo, let's go. Isa sa mga agency na in-applyan ko ay itong Everbest Overseas Employment Agency na matatagpuan siya sa Ermita, Manila. Ang ikalawa naman guys ay yung Mission Way na matatagpuan naman sa Malate, Manila. So Mission Way Manpower Services Incorporation. So agency rin to ng girlfriend ko guys. So legit na legit siya guys na nakakapagpaalis papunta dito sa Taiwan. Ang sumunod naman guys ay yung Skyborn International Incorporation. So kung hindi ako nagkakamali ay sa Malate na rin yata to or sa Makati. So search nyo lang yung mga Facebook page nila. Ang sumunod naman ay yung Jokman Corporation. So ito ay sa Makati kung hindi ako nagkakamali. Kasi ito yung agency ng ate ko nung una siyang nag-apply papunta dito sa Taiwan. So legit din to guys na agency. Ang sumunod ay yung Jardine International Power Incorporation. So ito ay sa Ermita. So malapit lang ito sa Everbest. So legit agency din to guys. Ang susunod naman na agency guys na na-applyan ko na rin ay yung Japan Maruko International Corporation. So matatagpuan siya sa Ermita, Manila. So magka-building lang sila nung Jardine. So malapit lang din siya sa Everbest. Sumunod naman guys ay JS Contractor Incorporation or Incorporated. So matatagpuan to guys sa Intramuros, Manila. At itong huling agency na to ay ito yung agency ko na matatagpuan sa Project 8, Quezon City, yung Dedigal International Manpower Services Incorporation. Legit agency to guys na mabilis magpaalis kasi marami siyang hawak na company na kapag urgent hiring guys ay mabilis ka talagang makakaalis basta walang problema sa medical mo, sa mga requirements mo, sa mga documents mo, ay tuloy-tuloy at mabilis yung pag-alis mo. So bali guys, hindi lang yan yung mga legit agency na pwede mong applyan dyan sa Pinas dahil marami pang mga agency. So hindi ko lang maisa-isa kasi sobrang dami din. Pero yan lang yung mga agency na na-applyan ko talaga nung nag-a-apply pa ako. So mga legit agency talaga yan na mabilis magpaalis once na urgent hiring yung mga company na hawak nila. So yung mga address na sinabi ko dyan ay yung iba dyan ay doon talaga sila. Pero yung iba kasing mga agency guys ay lumipat na ng ibang lugar. So dapat nyong gawin ay i-search nyo yung mga Facebook page nila. So makikita nyo naman dito sa video na to yung mga pangalan ng mga agency na in-applyan ko. So i-search nyo lang sa Facebook page nila para makita nyo yung mga tamang address para hindi kayo maligaw once na pupuntahan nyo ito. So yun lang guys for today's video. Sana nakatulong sa inyo tong video na to na nalaman nyo yung mga legit agency na pwede nyo applyan papunta dito sa Taiwan. So yun lang. Maraming salamat sa panonood. Ingat po tayong lahat and God bless everyone.